Marahay na hapon sa Indo Gabos. Kumusta mga kaibigan, mga lods, mga kababayan kong Bicolano, Bicolana, ganun din po sa mga nanonood po sa ating channel. Eto mga lods, mga kaibigan, samahan niyo po ako sa aking pagbabas spotting. Pupunta po tayo ngayon. Ngayon nandito ako mga lods, mga kaibigan, sa aking pinakamamahal na barangay, Barangay Balinad, Polangui sa Albay. Bali, titingnan po natin at mag-aabang po tayo ng mga bus na bumabiyaheng mula rito sa amin sa Bicol o kaya Visayas na galing ng mga bus papunta po ng Maynila. Bale, yun lamang po yung ating titingnan habang di pa po tayo nakakabalik ng Maynila kasi bukas pa po ako babalik ng Maynila. Nakabakasyon po ako rito sa Bicol. Kung ano po yung mga bus na dumadaan dun po sa highway nang mula po sa Oas papunta po sa amin sa Polangui, yun po kayo kasi yung pinaka main highway po namin. Kaya dun po talaga yung daanan ng mga bus. Dun po tayo mag-aantay at mag-aabang ng mga bus na dumadaan. Sana po pagtiyagaan nyo po yung aking video at matapos nyo po ito kasi yun po malalaman po natin yung mga bus kung anong mga bus po yung dumadaan po rito sa amin. Let's go mga kaibigan. Salamat po sa panonood muli. Ingat po kayo palagi. Ito mga kaibigan, St. Marta Lines, Lupet, Bakbak. Mabilis talaga ito mga lods. Ordinary po yan. Kasunod po niya mga kaibigan, si Bubis Line. Ordinary din po yan. Tapos eto mga lods, kasunod naman po niya, RU Diaz, ordinary, malupit din yan. Matagal na po yung mga bumabiyahe mga lods mga kaibigan. Kasunod niya ulit si Bubis Line, Bubis Express, tapos Dondon Liner, Legendary, Sorsogon, Tabaco, Legazpi na biyahe. You know, ito mga lods mga kaibigan, DLTB. Ang pogi nito ah, Greyhound. Ito mga kaibigan, may paparting, napakalupit, mabilis, Twin Hearts. Ilabil po din po ata may-ari nito mga lods mga kaibigan, kung di po ako nagkakamali kasi paras po yung markings po nila tsaka ng pintura. Etong paparating, kulay green, bale dito lang po yan sa amin, sa Legazpi, Tabaco na biyahe. Sunod mga kaibigan, RMB Bicol Express Ordinary. Malupit din yan mga lods na bumabiyahe. Napakarami na rin pong unit yan. May mga aircon po yan. Mamaya makikita po natin pag lumampas po rito sa atin. Ito mga lods, mga kaibigan, dahan-dahan lang po siya. Napaka-cool. RMB ulit, Bicol Express. Tapos dalawang Villesa line. Galing sa Sorsogon po yan. Napakalupit ng mga yan mga lods. Matitindi rin magpatakbo yan. Ordinary po yan. Tapos ito mga lods, DLTB. Napaka-cool lang yung takbo. Saktuhan lang. Kasi meron mga sasakyan sa unahan niya. Ito ulit mga lods, RMB. Ang dami nila. Ang dami na nilang RMB Bicol Express lods mga bumabiyahe. Marami na po talaga silang units. Tapos DLTB ulit, bakbak.
Lupit nito ah. Eto mga kaibigan, paparating DLTB ulit. Napakarami talagang unit nitong DLTB. Halos kasi buong Southern Luzon meron po silang ruta. Tapos Visayas, sa ibang parte po ng Visayas. Eto, Pamar, GBH po ata ito mga lods, mga kaibigan. Malupit din yan. Sinasakyan ko yan dati, ordinary. Tapos eto mga kalods, mga kaibigan, DLTB ulit. Greyhound ulit mga lods, mga kaibigan, napakalupit niyan. Ito mga kaibigan, napakalupit, napakagandang bus na to. Scania ng Elavil, napaka-cool lang yung takbuhan niya. Oh. Napakaswabe lang yung patakbo niya mga lods, napaka-forma, gandang-ganda ng bagong Elavil po nila. At magkasunod sila, dalawang malupit na magandang bus, Scania bus ng Elavil. Napakaswabe lang ng mga patakbo. Oh. Talagang cool na cool, tapos ganda ng forma ng bus nila. Ito mga lods, mga kaibigan, Binyas, ABL bus, bali ordinary po yan. Biyaheng Manila rin po yan mga lods, mga kaibigan. Ito mga lods, Gold Trans, bali nakasakay na ako niyan isang beses dun yan sa may Sampaloc, yung terminal po niyan, kung hindi ako nagkakamali. Basta nakasakay niyan, biyaheng Sorsogon po yan noon na nasakyan ko. Ito mga lods, mga kaibigan, napaka-cool. Ario Diaz, ordinary. Yan, matagal na po talaga bumabiyahe, malupit yan. Malupit na ordinary yan, malupit din yan bumakbak. At eto mga lods, mga kaibigan, Twin Hearts ng Elavil. Eto, paparating si PBH na malupit, na ordinary. Tapos kasunod po niya mga lods, mga kaibigan, si RMB, Bicol Express, Aircon. At eto, Elavil ulit. Napakarami ng Elavil oh. Talaga naman, isa rin sa pinakamaraming unit. Eto malupit si tatay, talaga naman. Yan dati service namin mga lods sa pagsasaka. <laughs> Hanggang ngayon. Eto mga lods, Mark Eves Transit. Eto mga kaibigan, paparating yung RLLT Transport. Bali, kalimitan makita po natin yan sa Pasay, kung hindi man nasa Turbina. Isa rin po yan sa bumabiyaheng malupit na ordinary po rito sa amin sa Bicol, Legazpi. Eto mga lods, mga kaibigan, Elavil ulit na bakbak. Napakarami talaga ng unit nito. Kasi hanggang Visayas po yung ano nila. Ito na ulit oh. Visayas po yung sinaserve nila, Samar at ibang parte po ng Leyte. Ito po mga lods, oh, halos sunod-sunod po sila. Elavil, napakarami po talaga aircon, ordinary, magkakasama. Halos nagpapantayan sila ng DLTB sa dami ng unit na dumadaan ngayon. Tapos eto mga lods, mga kaibigan, ano to? Lupit ah. Overtake, BCK <laughs> Tours. Tapos eto, Elavil ulit sa likod niya. Napakarami talaga ng eto mga lods, Bobis Line, Bobis Liner, napakarami na rin po niyan. Yun oh, yung aking nahangaan na bus company, Philtranco, napaka the best yan. Sila po yung pinakaunang bus company sa buong Pilipinas at sa buong Asia. May na-vlog po ako niyan mga lods, mga kaibigan, na kung kailan sila nagsimula, baka pwede nyo panoorin pag may oras pa po kayo. Magkasunod po sila ngayon na bumabiyahe. At kasunod po nila, eto yung kapatid po nila na Amihan.
Para malaman po natin mga lods, mga kaibigan, baka sakali may time po kayo, panoorin nyo po yung aking vlog tungkol dyan sa Philtranco, kung paano nagsimula at kung kailan. Kasi talagang isa po yan sa tinitingala at hinahangaan ko mga lods, mga kaibigan, na bus company dito sa atin sa Pilipinas. Bali 1914 po sila nag-umpisa, sobrang tagal na hanggang ngayon bumabiyahe pa. Pero sana mag-upgrade na po sila mga lods, mga kaibigan, ng kanilang bagong mga bus, bagong mga fleet para naman mas lalo pong maraming sumakay po muli sa kanila kasi talaga iba po talagang Philtranco. Sobrang tagal na. Hanggang ngayon bumabiyahe pa lods, mga kaibigan. Yun oh, may nakita akong Tautrasco. Grabe, ngayon lang ulit ako nakakita ng <laughs> Tautrasco na bumabiyahe. Kasi talagang halos kala ko wala na. Meron pa rin po pala ngayon. Napakarami po kasi niyan dati mga lods, biyaheng Catanduanes tapos Tabaco dito sa amin sa Albay. Eto mga lods oh, malupit. RMB Bicol Express man. Napakaganda niyan mga lods na bumabiyahe rito sa amin ng Bicol Express. Eto mga lods oh, bakbak siya. Bragais, may aircon. Nako, malupit talaga Bragais. Eto kasunod mga lods, mga kaibigan, napakakomportable na bus, Bicol Isarog. Isa yan sa na-vlog ko na rin po, baka may pagkakataon po kayo mapanood yung iba pong mga vlog ko tungkol dyan. Eto yung legendary na Philtranco, dahan-dahan lang muna siya. Mukhang nagpapahinga muna siya. Kasunod po niya yung Super Linis, <laughs> Super Lines mga lods. Malupit yan. Yan yung mga dating sinasakyan ko noon. Talagang para sa akin, napakaganda na niya noon. Kasi talagang mahirap ako maka-aircon noon, lagi ordinary. <laughs> Pero ngayon may mga aircon yan mga lods. Magkakasunod po yun. Ayan oh, mga aircon ng Super Lines. Napakaganda niyan. Ang bibilis din yan mga lods. Super linis talagang <laughs> Super Lines. Eto mga lods, bakbak siya. Pamar, GBH pala. At eto napakalupit to. Ilabil, napakaganda, napakapogi. Ibang klase yung Ilabil ngayon ah. Yun oh, yung the best. Mabilis, Alps. Talagang mabilis yan mga lods. Mabilis manakbo yan. Sakyan ko na yan. May vlog din po ako niyan. Baka pwedeng panoorin niyo po kapag may pagkakataon po kayo ng kung ilang oras po yung tinakbo po ng Alps. Yun oh, Tautrasco ulit. Lupit ah, ganda. Mario Diaz, na ordinary. Yun oh, ang pogi mga lods, mga kaibigan. Biyaheng Matnog Bulan, CUL. Napakapogi niya. Yun, malupit. Mga lods, mga kaibigan, yung Raymond, nasakyan ko yan. May mga vlog din po ako niyan tungkol sa Raymond. Mabibilis din po yan mga lods, mga kaibigan. Magaganda rin po yung mga bus ng Raymond. Talaga isa rin po yan sa sinasakyan ko kasi malapit lang po yan sa akin pinapasukan. Kaya talaga naman na isa rin yan sa akin na consider kong masakyan kasi komportable din po yun at mabilis po yung Raymond. Bicol Isarog.
Yan o, Bragais. RMB Bicol Express, napakarami na rin talaga unit nito mga lods. Siyempre, ito yung aking sasakyan. <laughs> Cagsawa. Komportable kasi ako rito mga lods sa Cagsawa. Tapos eto mga lods, isa rin na magandang bus talaga, yung Peñafrancia. Napakaganda rin po niyan mga lods, mga kaibigan, sakyan. Halos nasakyan ko na rin po niyan. Kaya may mga vlog din po ako niyan mga lods. Ito mga kaibigan, no, Antonina, napakaganda, napakapogi din talaga. Yun lamang po mga lods, mga kaibigan. Sana nag-enjoy po kayo sa panonood. Kung may time pa po kayo, marami pa po akong vlog sa mga bus at iba pa mga lugar na pinuntahan ko. Sana mapanoorin niyo po. Maraming maraming salamat. God bless po. Ingat po kayo palagi.